Tips mga boss, pag nagkakabit kayo ng door jamb o hamba, kailangan mga boss itali nyo talaga yung pinagpakuan natin sa hamba. Kung nakita nyo, ikinapit namin mga boss sa bakal. Yan, itinali namin. Tsaka dito para matibay talaga siya mga boss, pati yung sa baba. Yan. Hello mga bossing, welcome to my YouTube channel. For today's video is tuturuan ko po kayo kung paano magkabit ng hamba o door jamb. Yan. Bali, kakabit natin mga boss yung entrance tsaka exit na hamba. Yung dalawa na yan. Kung nakita nyo mga boss, wala nga pala sa level. Hindi ito magkaka-level tong header ng pinto natin tsaka header ng bintana. Kasi mas una pong napinis po yung ano, wala po pala sa standard yung pintuan nila, kaya binakbak namin yung sa taas para maging totin siya. Nasa standard yung pintuan natin. Kaso yun mga boss, iba po kasi yung gumawa dito dati, kaya ganyan po, wala ho sa level. Pero yung importante po, yung gagawin natin nasa standard. Yan. Ito po yung hamba na ikakabit natin. Yan mga boss. Bali, tapos na nga pala namin lagyan ng mga pako para pagkakapitan ng halo natin mga boss yan. Paikot po yan. Yan mga boss. Saka yun pa yung tatlo na bali apat nga pala yung kakabit nating hamba dito na kahoy. Dalawang kwarto po kasi. Yan. Tsaka yung, is yung isa, magkakaltas pa rin kami doon sa header mga boss kasi wala ho sa totin yung ano, height niya. Bali, ito, banyo at saka C R to, kaya pretty door yung ikakabit natin dito mga boss. Tara, simulan natin mga bossing na ikabit yung hamba o door jamb. Bali, yung una na nga pala natin gagawin mga boss, maglalagay lang tayo ng dalawang kahoy na nakabalagbag sa pinto. Yan. Banda ho dyan mga boss, tsaka banda rin dito sa baba. Dalawang nakabalagbag po. Kailangan mga boss, tuwid yung ilalagay nyo na kahoy kasi yun po yung maging guide ng hamba natin. Yan, panoorin nyo na lang mga boss kung paano ko gagawin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap.
Bago nyo nga pala mga boss hulugan yung door jamb o hamba, kailangan mga boss siguraduhin nyo na nasa level na siya. Yan. Tulad nito mga boss. Yan, kung nakita nyo, nakatama na po sa, yung tansi natin nakatama na dun sa lapis natin. Yan, kabilaan po yan mga boss. Kung, at sa mga nagtatanong kung saan galing to, yung lapis na to, bale, kumuha nga pala ako dito, nito mga boss, galing doon sa header. Doon sa Basyada, doon ako kumuha ng one meter. Sumukat ako galing doon sa header papunta rito. Yan, kabilaan po yan mga boss. Tapos, tsaka ko nilevel. Yan, kaya pag, pag ganito na mga boss na tumama na, stansi nyo yung magkabilaang lapis, ibig sabihin nasa level na po yan mga bossing. Pwede nyo na pong hulugan siya. Bali yung gagawin nating hulog dito mga boss. Dito, dito tayo maghuhulog. Diyan sa may basyada na yan. Dito tayo maghuhulog, tsaka dito sa kabilang side. Dito mga boss. Dito rin, hulugan din natin to para nasa hulog siya. Kaya dito tayo mga boss maghuhulog kasi ito, dito po lalapat yung pintuan natin dito sa basyada na to. Kaya panoorin nyo na lang mga boss kung paano ko gagawin. Yan nga pala yung labor ko na si Pare Lemuel yan. Yung Mister Pogi ng two thousand nineteen.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Natapos na nga, natapos ko na nga pala mga boss na ikabit yung door jamb. Natapos ko ng hulugan yung magkabilaang side, basyada at saka ano. Tapos pagkatapos kong mahulugan ng mga boss, dinouble check namin, nilebel namin yung magkabilaang ano. Yan, nilebel namin. Nilebel namin yan mga boss. Dinouble check para ano na talaga, tsaka natin tatapalan ng halo. Bago nga pala natin tapalan mga boss, lagyan muna natin ng harang doon. Temporaring harang doon sa likod para pag nagtapal tayo, hindi po doon tatagos sa kabila. Yan mga boss. Pero yung iba mga boss, pag nagkakabit sila, ginagawa nila pinupurmahan magkabilaan tsaka nila binubuhusan doon sa ibabaw, doon sa header. Pero kasi isasabay ko na ngang i-finish yung dito sa labas kasi nakaplas naman yung hamba natin sa plastering, sa paltada natin. Kaya yung sa likod lang yung lalagyan natin ng harang para mata-, masabay na natin ma-finish yung dito sa labas. Tsaka natin susunod yung sa kabila mga boss, yung sa exit. Yan. Bali yung height nga pala yung, yung height nga pala ng door jamb natin mga boss o hamba, two fifteen po galing sa header kasi hindi ko po sinaktong two ten kasi may tiles pa naman tayo para may allowance pa siya.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Natapos na rin namin mga boss na ikabit yung dalawang hamba o door jamb. Kailangan mga boss, siguraduhin nyo lang talaga na nasa hulog na siya o nasa level bago nyo talaga i-fix, kasi pag oras na napaltadahan na natin, hindi na, na hindi na yun mabago mga boss. Tik-tik-tikin na naman natin yun.
At saka tips mga boss, pag nagkakabit kayo ng door jamb o hamba, kailangan mga boss itali nyo talaga yung pinagpakuan natin sa hamba. Kung nakita nyo, ikinapit namin mga boss sa bakal. Yan, itinali namin. Tsaka dito para matibay talaga siya mga boss, pati yung sa baba. Yan. Ganun din po yung ginawa namin mga boss. Kailangan itali nyo para matibay siya. Yan. Kaya pwede na natin to mga boss na paltadahan kasi tapos na rin naman lagyan ng harang dun sa likod. Yan. Kaya bago nyo nga pala mga boss na hagisan ng halo o lagyan yung, yung hamba na yan, lagyan ng halo, kailangan siguraduhin nyo na basain talaga natin ng maigi itong ano, itong hollow block para kumapit talaga siya o dumikit yung halo natin. Yun lang mga bossing. Kaya simulan na natin na lagyan yung ano, yung hamba ng halo.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things You never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Natapos na rin natin mga bossing na ikabit yung dalawang hamba o door jamb. Yan. Kailangan nga pala talaga mga boss, punasan nyo kagad pagkatapos nyong finish para hindi ho tumigas yung simento sa hamba natin, para malinis pong tingnan katulad niyan. At kung nakatulong nga po pala mga boss yung video na to at kung nagustuhan nyo, baka pwede naman po makahingi ng like dyan. At saka pasubscribe na rin po sa munting channel ko dito sa YouTube. Maraming salamat po.